mao din sa Dapicol no mao ni puganti nga nakatakas dito sa Dapicol City si Jail diri sa nadakpan siya diri sa Carmen Davao del sa Nibungan purok no? so mao na siya diri siya na dakpan jud kay ang nakita ani si Eric nga mabini ang apelyido no so, mao siya siya ni isa nga pugante. O, oh, nana ang taga Biokor, ikuha na siya. Ganang nakapula, mauna si Rick, mo nakakita. So, mo, takas ni siya, mo ato tag-San Frans, kay mo duaw sa iyang anak dito. Parting lisuda, gila ino, kung naagit ay mahimo nga sala, kung ato ta, urmo mo, duaw, tas tong mga mahal sa kinabuhi, ka duaw na kay tungo kay, napatay sala nga atong bayaran. So, nga kitang napadire sa gawas, mag-amping ta kanunay, no? So mau na siya katong takas sa Dapikun, Dabaw din Norte mga mix. Ya amping lang punta kanunay eh, nga dili po mahimo, mahimo sama sa ila. Nagrabi yung kapait basta mapriso o makasala ta. Si TJ yun ang atong sangkutan. Kunya di natakadua sa atong mga mahal sa kinabuhi no. Grabe sigurong siguro kamingaw ani niya mo ni nabuhat niya nga mutakas na lang. Aron siguro makakita sa iyang anak.